Piskal Danilo Yang.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Nadidinig pa ako sa likod? O bago tayo magsimula, isang ang Duterte dyan. Duterte! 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 Yan. Maraming maraming salamat. Naalala ko noong 2015, nung magsimula akong pumunta ng Davao. Halos buwan-buwan nagpupunta ako ng Davao. Dahil sa kagandahang palad kasi, ang ating Pangulong Duterte ay brad ko sa fraternity sa San Beda. Magparehas kami ng eskwelahan sa San Beda. At una ko siyang nakadaumpalad noong 1983. At mula noon, naging magkaibigan na kami. Lagi na ako nagpupunta sa kanya sa Davao. At noong 2014, nagsimula na akong buwan-buwan nagpupunta sa Davao upang kausapin siya. Hindi namin akalain na nung magsimula kami ng 2015, dahil nga sa kakulangan ng pondo, sabi namin, sabi niya ayaw niya talagang lumaban. So, alam namin na mahirap. Pag pumupunta ako sa Davao, sariling gastos, sariling... Never ako nagpabayad sa kanila ng aking hotel or ng aking eroplano dahil ayokong mahirapan si, ang tawag namin sa mga brad namin, Tol. So, ayokong mahirapan si Tol Digong. At sana magising siya at makita niya na ang taong bayan at ang bansa ay nahihirapan. Sino po ba yung kasama ko nung araw sa nung EDSA Revolution? Taas po yung kamay. Karamihan dito yata, mga bata pa eh. Sino po yung kasamahan ko sa EDSA Revolution nung araw? Ano po ba ang dahilan? Bakit tayo nagkaroon ng EDSA Revolution? Dahil po saan?
Martial law.
Hindi lang martial law. Sa ano yung letter K na malaking na nangyayari ngayon? Ano yung letter K?
Corruption!
Corruption!
Tama po, korupsyon. Yan. Ngayon po, mukhang nauulit na naman.
Yes, correct.
Yung pinaglaban natin doon sa EDSA after more than 10, 30 years, mukhang nawalan po ng saysay. Isa po ako sa adikain na may adikain.